Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinatayang nasa mahigit 22 million na mga mag-aaral sa pampublikong paaralan sa buong bansa ang balik eskwela simula ngayong araw, August 29. Ang bilang na ito ay base sa datos ng Department of Education o DepEd isang araw bago magbukas ang school year 2023-2024. Sa record ng DepEd, nasa 22.68 million ang nagpa-enroll bagamat tinataya ng kagawaran na aabot ito sa 28 million. Noong nakaraang linggo ay nagsimula na ang klase sa private schools. Dahil naman sa Bagyong Goring, hindi magbubukas ng klase ang lalawigan ng Cagayan, maging ang ilang probinsya na direktang naapektuhan ng bagyo. Susubukan din simula ngayong araw ang revised K-10 curriculum program o tinawag na Matatag Curriculum ng DepEd. Nasa 30 paaralan sa Region 6 ang napili para sa pilot implementation ng Matatag Curriculum na naglalayong magkaroon ng decongestion sa mga paaralan. Bumaba sa 6.19% ang antas ng krimen sa bansa sa loob ng nakalipas na 8 buwan ng kasalukuyang taon. Ayon sa Philippine National Police o PNP, bumaba ang kaso ng pagnanakaw ng sasakyan, kaso ng physical injury at maging ng rape. Mababa ito kumpara sa kaparehong mga buwan noong 2022 o mula January 1 hanggang August 23, 2023. Ayon kay PNP Chief General Benjamin Acorda Jr., indikasyon lamang ito ng epektibong pagpapatupad ng batas at pakikipagtulungan ng komunidad sa law enforcement. Nais ni dating Senador Richard Gordon na isama sa anomalya sa Pharmally case si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang panayam, ikinatwiran ni Gordon na namuno sa Senate Blue Ribbon Committee na nag-imbestiga sa issue, si Duterte ang nag-appoint kay dating Procurement Service, Department of Budget and Management official Lloyd Christopher Lao at Warren Leong. Dagdag ni Gordon na sina Lao at Leong ang nagbigay sa Pharmally Pharmaceutical Corporation ng higit sa 4 na bilyong pisong kontrata para sa COVID test kits noong kasagsagan ng pandemya. Bukod dito, tinukoy din ng dating senador na ang Pharmally ay pinopondohan ni dating economic advisor ni Duterte na si Michael Yang. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.